Honestly, tinitingnan ko tong twenty twenty-three as pinakamalas ko sa pag-ibig. Ito po talaga pinakamalas ko sa pag-ibig romantically. Pero grabe naman yung balik ng love sa akin sa life itself.
Sinabi ng aktres na si Andrea Brillantes na pakiramdam niya ay ang taong twenty twenty-three ang pinaka-worst niyang taon sa pag-ibig romantically, na itinuturing ang kanyang kamakailang heartbreak bilang highlight ng kanyang twenty twenty-three. Ginawa ni Andrea ang revelasyon sa kanyang panayam kay Luis Manzano sa kanyang vlog na Luis License, noong Martes, November twenty-one. So far, anong highlight ng twenty twenty-three mo? Tanong ni Luis na sinagot niya, to be honest, yung heartbreak ko. Honestly, tinitignan ko itong twenty twenty-three as pinakamalas ko sa pag-ibig in terms of romantically. Pero pinakaswerte ko rin sa pag-ibig sa fans, sa friends, sa co-stars ko, sa casual viewers ko, sa management ko. Pahayag ni Andrea, as in, ito po talaga yung pinakamalas ko sa pag-ibig romantically. Pero grabe naman yung balik sa akin, sa life ko itself. Sa pagta-travel ko, sa brand ko, sa makeup, sa fans ko. Grabe yung sukli, grabe naman yung balik kasi nga sobrang malas ko sa pag-ibig. Dagdag pa niya, natutunan ko rin sa twenty twenty-three is, lahat talaga tayo ay aangat at babagsak. Basta ang importante, lahat tayo ay aangat pa rin kapag na-acknowledge natin yung mga maling ginawa natin. Pahayag pa niya.